Hello mga kasari, good afternoon po sa ating lahat. Time check natin is 5:15 p.m. Ayan, so April 22, 2024. So namili na naman tayo kaninang umaga. As usual, araw-araw tayo namimili bilang tindera. Kaya hindi biro talaga maging tindera. Kaya kung papasukin mo yung ganitong negosyo ay kailangan siguraduhin mo na hindi ka magsasawa talaga sa pamimili sa araw-araw. Kasi kailangan mo talaga mamimili sa araw-araw. Lalo na yung mga fast-moving items ay kailangan hindi maubusan na stock sa iyong loob ng iyong tindahan. So, meron tayong isang tali ng labo dito ng mantika, 302 yung puhunan niya. Tapos ito, yung nakabox natin ay bumili lang ako ng dalawang piraso ng 1.5 kasi minsan may naghahanap sa akin ng Royal na 1.5. Lang wala akong maibenta nga dahil nga dati kasi na-expired yung aking mga ganitong soft drinks, yung Royal. Kaya nadala na ako, kaya Coke 1.5 na lang aking binibenta. So, nagtry lang ako dalawang piraso, bumili ako. 62.75 yata yung puhunan niya nito. So, tapos, ito lang dahil nga hindi muna ako sana bibili talaga ng mga biskwit. Dahil nga gusto ko ipaubos muna yung mga biskwit ko na titira dito. Ayan, so nakita ko kasi ito, meron siyang plus 1. Karagdagang kita, kaya bumili na rin ako ng isang balot. Plus, matagal-tagal na ako hindi nagtitinda ng mga ganito, kaya magta-try tayo ulit magbenta. Hindi ko alam kung magkano na yung puhunan nito. So, at hindi ko pa alam kung magkano ko siyang ibebenta, yung ube. Tapos, meron din tayo ditong langka flavor. Ayan. Tapos, bumili na rin ako rito ng stick O. Tiger stick. Ayan. Matagal ako hindi nagtinda nito kasi nga, madali kasi siyang madurog. So, sabi ko malulugi ako kaya hindi na ako nagtinda dati nito. So, ngayon na lang ulit. Ayan. So, nagka-free ulit tayo nitong Knorr Cubes pork. Ayan. Buy 12 pieces, get 1 free. Tapos, meron tayo dito atang pineapple flavor. Ayan. So, naghahanap ako ng mango flavor. Kaya lang wala nang stock doon sa suki natin ng grocery. So, ito na lang pinili natin, 9 pieces lang siya. So, talagang hinahanap ng mga customer natin yung mango flavor dahil nasa sobrang init ng panahon. Bali, yung nagpapalitan yung pineapple flavor at saka mango flavor sa mga hinahanap ng mga customer natin. Kasi talagang ang sarap naman talagang inumin ito, lalo pag ganitong kainit ng panahon, di ba? <laughs> So, yan, first time ko rin magtinda nito. Mango flavor din siya. Good Day, 51 point something yata ang puhunan to or 51 pesos lang siya. So, hindi ko pa alam kung magkano ko ibebenta, kung 13 ba or 12 pesos each. Karagdagang kita ulit sa ating Jamin. Ayan, Keiko Jamin. So, ang tagal ko hindi nagtinda rin ng ganito kasi nagmahal na nga. So, meron na lang tayong tutubuin dito ng 4 pesos bawat balot kasi ipiso-piso pa rin natin siya. Kasi nga para maging mabenta pa rin siya kasi kapag 1, 4, 5 piraso hindi nabibili ng mga bata, 'di ba? So meron tayong free dito ng, ay, ewan, ano ba tong free na to? Parang Good Day din siya yung free.
Ayan, Super Cow ang free niya. So, siguro bebenta ko ito ng 13 pesos din. Isang ganito lang ang binili ko. Tatlong klase siya sa isang ano niya. So, bibili mo kasi tatlong balot ito, meron kang free nun. Bali, yun ang karagdagang kita mo, itong free na Super Cow. Bali, ang flavor niya, double choco. Milk naman yung isa, tsaka parang mango ito. Ah, cheese flavor pala siya. O, diba? Sarap nito. Mukhang masarap talaga silang lahat. <laughs> Tapos, bumili ulit ako nung Sito Solo natin na tigdadalawang piraso sa bawat flavor. Ayan, yung yellow, green, pink, at saka red. Tapos, dito sa naka-plastic naman, meron tayong Tide powder, twin pack, at saka Palmolive shampoo na green at saka pink, tig isang Tide at saka fabric ko na Surf white, dalawang habayan. Sa isang habayan, 6 pieces lang. Plus, isang box lang ng Plus Apple. Wala silang orange flavor, kaya apple lang ang ating nabili. Yan, as usual ang inyong tindera, magdi-display na naman. O, diba? Para naman nakikita na naman ng mga customer natin dahil kahapon na medyo marami-rami na naman tayo mga customer na mayat maya bili para makita na ng mga customer natin yung ating mga panibagong pinamili naman. O, diba? <laughs> Buhay tindera, araw-araw mamimili, araw-araw ka rin magdi-display. O, diba? Nakakaloka. <laughs> Tapos may nabili nga pala tayo sa sako ng RBH rice. Ayan. So ito na rin ang aking pambenta at ito na rin ang aking pangsaing.